Narinig mo na ba ang death cap mushroom? Parang pangalan sa kwentong katatakutan, pero totoong kabute ito, at lubhang mapanganib. Sa katunayan, ito ang pinakamamatay na kabute sa buong mundo. Maraming tao ang mahilig manguha ng mga ligaw na kabute, ngunit ang libangan na ito ay maaring mapanganib. Ang pagkakamali ng isang nakalalasong kabute bilang nakakain ay maaring magkaroon ng malubha at maging nakamamatay na mga resulta. Kaya mahalagang malaman ang tungkol sa death cap mushroom. Ang kabute na ito ay hindi nagpapakita ng panganib. Wala itong mga tinik o kumikinang sa dilim, ngunit nakatago sa loob ng hindi mapaghinalang anyo nito ay isang nakamamatay na lihim. Ang death cap mushroom, na kilala sa siyensya bilang Amanita phalloides, ay matatagpuan sa buong Europa, Asia at Hilagang Amerika. Ang kabute na ito ay isa sa mga pinakanakamamatay na kabute sa mundo, kaya mahalagang malaman kung paano ito makikilala. Nabubuhay sila sa mga kagubatan, kadalasan malapit sa mga puno ng oak. Ang mga puno ng oak ay nagbibigay ng perpektong kapaligiran para sa kanilang paglaki. Mas gusto nila ang mamasa-masang lupa at karaniwang matatagpuan sa huling bahagi ng tag-araw at taglagas. Ang mga kondisyon na ito ay nagbigay daan sa kanila na lumago ng masagana. Kaya, paano mo makikilala ang lobo na ito sa damit ng tupa? Ang pagkilala sa mga katangian nito ay maaring magligtas ng buhay. Ang death cap ay karaniwang may berde-dilaw na sombrero, bagaman maaring mag-iba ang kulay na ginagawa itong mas mapanganib. Ang kulay nito ay maaring magbago mula sa halos puti hanggang sa mas madilim na berde. Sa ilalim ng sombrero, makikita mo ang mga puting hasang, isang pangunahing katangian ng pagkakakilanlan. Ang mga hasang na ito ay hindi nagbabago ng kulay kapag hinawakan. Ang tangkay ay puti at kadalasang may singsing na rampalda sa paligid nito. Ang singsing na ito ay isang mahalagang palatandaan ng death cap. Sa base ng tangkay ay isang bulbous sac, isa pang mahalagang katangian na dapat pansinin. Ang bulbous sac na ito ay nagbibigay ng karagdagang indikasyon na ang kabute ay isang death cap. Ano ang dahilan kung bakit nakamamatay ang death cap? Ang kabute na ito ay mukhang walang kamandag, ngunit ito ay isa sa mga pinaka-nakamamatay na kabute sa mundo. Naglalaman ito ng mga lason na tinatawag na amatoxins, na lubhang nakakalason sa mga tao. Ang mga amatoxins ay mabilis na pumapasok sa mga selula ng katawan at sinisira ang mga ito. Ang nakakatakot ay hindi nasisira ng pagluluto ang mga lason na ito. Kahit na lutuin mo ang kabute, mananatili ang mga amatoxins at patuloy na magiging banta sa kalusugan. Ang pagkain kahit isang maliit na piraso ng death cap ay maaring magdulot ng malubhang pinsala sa atay at bato.
Ang mga organong ito ay critical sa pagsala ng mga lason mula sa katawan. Ang mga unang sintomas, na maaring lumitaw ilang oras pagkatapos kumain, ay maaring magsama ng pagsusuka, pagtatay, at matinding pananakit ng tiyan. Ang mga sintomas na ito ay madalas na nagiging sanhi ng matinding pag-aalala. Ang mga sintomas na ito ay maaring mawala sa maikling panahon, na nagbibigay ng maling pakiramdam ng paggaling. Ngunit ang mga lason ay patuloy na gumagawa ng pinsala sa loob ng katawan. Gayunpaman, patuloy na inaatake ng mga lason ang katawan sa loob. Ang mga amatoxins ay hindi humihinto sa kanilang mapanirang gawain. Kung walang agarang medikal na atensyon, ang pinsala ay maaring humantong sa pagkabigo ng organ, pagkawala ng malay, at maging kamatayan. Ang mabilis na pagkilos ay mahalaga upang maiwasan ang trahedya. Seksyon apat. Pananatiling ligtas sa kagubatan, pag-iwas sa death cap. Ang pinakamahusay na paraan upang maiwasan ang mga panganib ng death cap ay simple. Huwag kailanman kumain ng anumang ligaw na kabute, maliban kung ikaw ay isang daang porsyentong sigurado sa pagkakakilanlan nito, at ang ibig kong sabihin ay isang daang porsyento. Ang mga death cap ay maaring magmukhang katulad ng ilang nakakain na kabute, kaya't napakahalaga ng tamang pagkakakilanlan. Kung hindi ka sigurado, mas mabuting mag-ingat at iwanan ito. Ang pag-iwas ay palaging mas ligtas kaysa sa pagsisisi sa huli. Kapag nangunguha ng mga nakakain na kabute, palaging sumama sa isang bihasang gabay na maaaring maayos na makilala ang iba't ibang uri. Ang isang bihasang gabay ay makatulong sa iyo na maiwasan ang mga mapanganib na pagkakamali. Tandaan, ang ilang nakakain na kabute ay may pagkakahawig sa death cap. Ang pagkakaroon ng kaalaman sa mga pagkakaibang ito ay maaring magligtas ng buhay. Kung mayroong anumang pagdududa, palaging mas mabuting iwasan ito ng buo. Ang pag-ingat ay susi sa kaligtasan. Ang iyong kalusugan ay hindi katumbas ng panganib. Ang pag-iwas sa panganib ay nagbibigay daan sa iyo na masiyahan sa kagubatan ng walang alalahanin. Seksyon lima. Igalang ang fungus, isang huling salita sa death cap. Ang death cap mushroom ay nagsisilbing isang malinaw na paalala sa kapangyarihan ng kalikasan at ang kahalagahan ng paggalang sa kagubatan. Bagamat maaring mukhang hindi mapaghinala, ang kabute na ito ay may hawak na isang nakamamatay na lihim. Ang pag-unawa sa hitsura nito, pag-alam sa ginustong tirahan nito, at higit sa lahat, ang pag-iingat ng husto kapag nangunguha ng mga ligaw na kabute ay maaaring mangahulugan ng pagkakaiba sa pagitan ng buhay at kamatayan. Tandaan, pagdating sa mga ligaw na kabute, palaging mas mabuting maging ligtas kaysa magsisi.